Sinasabi na ang lihim ng iyong tagumpay ay nakasalalay sa mga ginagawa mo araw-araw. Ang iyong pang-araw-araw na gawain ang magtatakda ng takbo ng iyong buhay. Pero, nais mo bang baguhin ang iyong buhay? Gusto mo bang maging masaya at malusog? Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang madaling ugali na makakatulong sa iyo. Una, huwag tingnan ang iyong telepono kapag bumangon ka sa umaga. Alam kong lahat tayo ay ginagawa ito, pero kailangan nating itigil ito para sa ating kapayapaan. Kapag napapansin mo, kapag tinitingnan ang mga mensahe at social media sa araw, mapapansin mo na ito ang dahilan ng pagkabahala sa umaga. Mas mabuti pang uminom ng tsaa o kape at magpakatotoo sa kasalukuyan. Ang social media ay maaaring maghintay. Pangalawa, maging motivator ng iyong sarili. Ikaw lang ang makakapagbigay ng tamang inspirasyon sa sarili mo. Kapag nagising ka at nakita mo ang iyong sarili sa salamin, mahalaga ito. Ipinapakita nito na ikaw ay nagwawagi sa buhay. Patuloy na magbigay ng inspirasyon sa sarili. Pangatlo, magtakda ng mga layunin para sa araw. Mahalaga ito, pero dapat maging makatotohanan. Huwag maglagay ng sobrang mabigat na layunin. Mas mabuting magsimula sa maliliit na hakbang. Pang-apat, makipag-ugnayan sa iyong pamilya at mga kaibigan. Mahalaga ang oras na ginugugol kasama sila. Ang pagmamahal mula sa kanila ay nagbibigay ng kasiyahan. Huwag kalimutan ang mga taong nagmamahal sa iyo. At huli, maging mapagpasalamat. Ang pagpapahalaga sa mga bagay na mayroon ka ay nakapagpapasaya. Kapag puno ang iyong puso ng pasasalamat, makakakuha ka ng higit pang mga magagandang bagay. Bawat araw ay pagkakataon para baguhin ang iyong buhay. Kung handa kang baguhin ang iyong araw-araw na gawain, tiyak na magkakaroon ng magandang pagbabago. Huwag matakot na magsimula muli.